Warning! Wag na wag nyo pong ibebenta ang inyong mga GCash account. So ito nga po mga Lodi, no, ang dami ko pong nakikitang mga nagpo-post na bumibili po sila ng verified GCash account. So yan nga mga Lodi, no, naghahanap sila. Kahit po magkano ang i-offer sa inyo mga Lodi, no, wag na wag nyo pong ibebenta ang inyong GCash account, lalong-lalo na kung yan ay verified dahil sa inyo po yan nakapangalan. Pagka po yan nagamit sa scamming, kayo po ang hahabulin dyan. For example, binenta nyo yung GCash nyo. Ngayon, yung uh, GCash account nyo, ginamit po yan sa scamming. So dahil nga po, valid I D nyo yung niregister doon, kayo po yung hahabulin ng N B I. Okay? Kaya wag na wag nyo pong gagawin yan. Kahit ano pong mga private account nyo na ginamitan nyo ng mga verified uh, valid nyo, valid I D, verified po sa inyong valid I D, wag na wag nyo pong ibebenta, no? Dahil kayo po yung magkakaroon ng problema dyan. So, pa-share naman po mga Lodi ng video na to para maging aware po yung mga kapwa natin dahil uh, baka mamaya hindi po sila aware sa mga bagay na to at uh, medyo kailangan nila ng pera at maibenta nila yung kanilang mga private account na ganyan, no? So, wala silang kaalam-alam is nagagamit na pala sa mga illegal transaction yung kanilang account. So, para makapag-ingat ang lahat mga Lodi, no, wag na wag niyo pong gagawin yan.